O kalapatids, follow up lang oh. Yung ibon na naligaw dito, yung B F R C na may sticker pa. So, ito siya. Nung pinost natin nung linggo, sumaga natin nakita rito yun eh. Nung hapon na ano, nakakain siyang tanghali. Tanghali, hapon, nawala. O, ito naman siya, bumalik na naman siya oh. So, sabi nga nung ano, nung tropa natin na nag-iibon din, i-isolate ko daw. Eh, sabi ko lumipad na eh. Pero ngayon, ito na siya. Bumalik. So, ibig sabihin, gusto niya rito sa loob. Ayan, kasama yung maraming kalapate, oh. Yun, yung may blue, tas may puting singsing. Oh, hindi natin mapo. Ayan. Ayan siya, oh. May adeno daw, sabi nung isang bata. Eh, ewan ko, may adeno nga yung ganyang kasigla na ibon. Nakikihalubilo na sa marami, di ba? So, hindi natin na-isolate. Lumipad siya, hindi natin alam kung saan pumunta, pero bumalik siya ngayon. Ayun. So, ayun lang mga kaibigan, ano. Ang gagawin natin dyan. Pero hindi pa rin natin ikukulong. Kung may kumursonada, eh puntahan nyo. Ayun, lumipad na siya dun sa taas. Puntahan nyo rito. So, kawawa naman yung may-ari, ano. Iniisip naman na naling ibon, eh, hindi nakauwi. So, tingnan natin dun sa malapit para ayan natin yung mga ibon natin dito. Nakaligaw lang eh. Bukas yung loft natin eh. Nakaligaw lang mga ibon dito. Kaya siguro nalilibang siya rito. Ayan. Ayan siya. O, di ba? Masigla na eh. Pero dyan lang siya. Bahala kayo. Hindi natin ugaling manghuli ng ibon eh. O, ayan. Bahala na sila kung... Pero sa kawawa naman yung may-ari, ano, yung B F R C. So sa Bulacan yun, sa pagkakaalam ko. Ayan siya, may sticker pa. So mga kalapatids, uh, subaybayan lang po natin tong ibon na to dito habang nauwi-uwi siya rito. Maraming salamat.